Kumbaga pares lang po ba makikinabang. Kaya po kung mapapansin ninyo na kung kayo po nasa syudad, magkaiba po yung presyohan na binibigay ko. Oho, sa ano, sa ating mamimili po. Oho. Yun po ang pagkakaiba. Kung bago po uli ito makarating sa consumer, sa gumagamit, ay sa apat na dadaan, ay bali sa akin na yung dalawa, sa isa doon sa mamimili, ay di tatlo lang po ano. Kumbaga yun na po yung nagiging pabor. May nabili po ng gulay. Yo! Tig isang kilo lang po ba? Tig isang kilo. Pichat mustasa na ho. Ay, naay pala yung cutter. Cutter. Tig isang kilo daw ho.
Sariwa pa.
Oh, gulay! Kulang pa.
Yun naman tayo pang yun eh.
Ikaw ba? Gulay.
Kapag ganun tayo.
Mustasa na rin. Mustasa po. Ay, tika, unahin ko na rin iyo. At si Kuya Nilo na may naroon pa. Hindi matadalian yun. Ganang 20. Babawasan ho natin.
Oh. Tapos ka na mag-ani, kuya.
Ay, hindi pa. Ay, hello pa.
Hello pa ba?
Kaya ko pa naman.
Hoy, ari muna! <clears throat> Lalaki na po. Oh. 1 kilo. Eh, 1 kilo. Sa pechay po naman tayo. Ya, salamat po uli sa mga bumibili. Oh. Talaga pong nakakatuwa din at ano bang tawag doon? Pag tayo ho'y lagi nasa garden, ay perming ano, kumbaga alam na rin ng ating mga mamimili na may gulay dito. Oh, yan oh.
Ang nakakatuwa po, kumbaga direct na sila sa atin. Oh, hindi na natin hahanapin, bukod sa hindi na natin hahanapin. Gawa ko po naman na ano eh, kumbaga yung sakto rin lang po yung presyo po ba natin. Hindi yung mataas na mataas. Oh. Basta yung sakto lang. Yung may kita na rin tayo. Pareho, 1 kilo. Nasaan na yung isa nabili? Yun ay may bayad na yung kanila. Saan na pumunta yung asawa ni Rako?
Tarto!
Abay, umalis na ba?
Nariyan!
Oo, nasa na?
Nariyan na.
Oh. Bayad na yung kanya. Yung asawa ni Rako. Yung asawa ni Rako, ayun pala. Oh, yung gulay. Yung gulay. Antay mo lang ako, kukuha ako. Ha? Oo.
Sel,
Ano-ano daw kukuhain?
pati.
Ay, oo. Oo. Yo, ito pa po, yung ating order.
Ya, kumbaga sa atin pong sa pagtitinda po natin dito sa bukid. Siyempre po, unang-una, ang nangyayari po, kaya pag po dumating na sa merkado yung ating paninda ay medyo may taas na ano po. Yan po naman ay normal laang na mataas na. Oho, gawa ho ng dumaan siya sa ahente, dumaan siya sa buyer. Minsan ay apat pa po ang pinagdadaanan. Ay tayo po naman, ano po, kumbaga halos yung isa po hindi nadadaan, kumbaga hahatiin na namin, hahatiin nung nabili sa akin at ako yung magiging ano po, yung magiging patong. Oho, hindi ko po kumbaga sabihin natin nilahat po ba yung ano, yung patong at gawa ng kumbaga basta ganun po ang nangyayari na ano natin. Halos mawawala na yung isang dadaanan. Oho. Kumbaga tulong na rin nila sa akin, mataas na rin sa akin. Mataas, mura naman dun sa binebentahan po natin. Kumbaga pares lang po ba makikinabang. Kaya po kung mapapansin ninyo na kung kayo po nasa syudad, magkaiba po yung presyohan na binibigay ko. Oho, sa ano, sa ating mamimili po. Oho. Yun po ang pagkakaiba. Kung bago po uli ito makarating sa consumer, sa gumagamit, ay sa apat na dadaan, ay bali sa akin na yung dalawa, sa isa doon sa mamimili, ay di tatlo lang po ano. Kumbaga yun na po yung nagiging pabor bilang sa akin at saka po sa nabili sa atin. No. Gawa po na kung isasapat din po naman natin sa presyo ng ano, sa market po, ay siyempre po kumbaga yung ibang pumupunta po dito ano eh, kumbaga lumulusong din. Di kumbaga inaarimonhan din nila yung magiging pamasahe nila. Yung parang ganun po na sa akin po naman. Ganun rin po ay sa isang madaling sabi, kung ang kuha sa akin ng mga biyahero ay parang 15 pesos, ang gawa ko po, binibenta ko. Sa biyahero po yun ha, 15 pesos. Sa ari po na may walang anong presyo, basta example lang natin. 15 pesos ang bultuhan. Ngayon po, binibenta ko ng 30.
Dito sa farm. Tapos, di 30 ano po. Ngayon, kung bibili ka naman sa palengke, ang magiging presyo sa dito ay 40. Ay di nalaglag na doon yung 10. Parang pabor na rin po. Para po ba nasa gitna lang tayo palagi? Gitna. Oh. Ang tawag ko po doon, hindi ako talo, hindi sila talo. Oh, yan. Yan po ang isang ano natin. Isang paliwanag sa ating pagtinda nito. Kung ganun po ang mangyayari na ano, na kalakaran ng ating paggugulay. Kung ganun po, buong lahat ng tatanim ay makakabili tayo ng mas mura. Oh. Kasi yung kakaunti na yung pagdadaanan ng tao. Yung po na may panalo na tayo. Oh. Sana po naman medyo na ano po, naliwanagan kayo doon sa aking pinapaliwanag. Kaya po magugulat kayo na ba't ganun yung presyo. Hindi, sa totoo po hindi kasabay nung ano ng palengke. Aho. Halos yung presyo po ng biyahero ay dinudubli lang natin. Ngayon ay di pabor po sa akin, doble ang presyo kumpara sa biyahero. Sa mamimili naman, adjust pa rin ng 10 pesos. Oh, yan, gayan po, 10 pesos or ano. Ay di magandang ano po. Para po sa akin, oh. Dito na to at gawa po ng pag may bumili para direct na ulit. Oh. Yan, ito po yung ating mga ano, paninda. Ito pong marami, mapapasalang lahat yan sa biyahero. Ayun, patuloy pa rin po ang pag-aani, kasabay po ng ani ng palay, kasabay din ng ani ng gulay. Oh. Kahit po doble yung gawa, ay minsan pinapriority ko po ay itong mga customer dito. Suki dito.
At alam naman po ng mga nag-aani ng palay yung kanilang ano. Gagawin na po ba? Naka-set up na po yun. Oho, yan. Ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Sana po naman ay kumbaga kung gano'n yung magiging setup ng ating kalakaran ay okay-okay po. Oho. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.